Mga mister, naalala niyo pa ba nung una niyong nakita si misis mo? Yung una mong nasilayan ang kanyang mukha? Nung una mong marinig ang mga unang salitang lumabas sa kanyang mga bibig? Yung una mong nakita ang kanyang ngiti? Yung una mong nakita ang kanyang mga kilos at ang kanyang kaisipan na nasabi mo, kakaiba siya. Ito na ang taong gusto kong ikasama sa aking buhay. Kasi nakita mo sa kanya yung hindi mo makikita, hindi mo maintindihan, basta't alam mo na gusto mo lang siyang makasama. Parang yung unang sigaw ni Adan nung na, na nalikha na si Eva, ang sabi niya, "This is the bone of my bone, flesh of my flesh." Parang ganun eh. Exclamation. Na ito na ang kaisama ko sa aking buhay. At habang may hininga ako, ako'y magiging loyal sa kanya. Siya ay aking alagaan at ibigay ko sa kanya ang makakaya kong ibigay. Ganyan ang mga lalaki eh. Nandun yung ating hero spirit na gusto nating bigyan yung babae ng mga bagay na sa tingin natin makapagpapaligaya sa kanya. Ganun yun. Yung iba nga, mga makaluma pa ang sabi, pati bituin at buwan, susungkitin. Napaka-imposible nun, pero ibig sabihin, ganun kataas at ganun ka-imposible ang gusto mong ibigay sa iyong asawa. Dahil walang presyo ang iyong asawa. Priceless. Walang katumbas kahit ano. Eh, bakit, mister? Paglipas lang ng isang taon o anim na buwan nga lang eh, nagbago ka. Ano bang nakita mo kay misis at bigla kang nagkaganyan? Ang sabi sa Proverbs five eighteen, rejoice in the wife of your youth. Kahit ano pa ang mangyari, kahit pat ano ang iyong makikita sa iba, kahit ilang taon na kayo nagsama, you have to rejoice in the wife of your youth. Hindi sinabing rejoice in your wife's youth. Hindi. So, Tagalogin ko. Ang sabi sa Proverbs five eighteen, I-rejoice mo nga raw ang iyong asawa sa iyong kabataan. Hindi yung isa, yung i-rejoice mo ang kabataan ng iyong asawa. O palitan natin yung word. Remember the wife of your youth. Hindi yung remember the youth of your wife. Kasi pag ganyan ang tingin mo sa iyong asawa, magbago ka talaga. Ano ba yung nakita mo na pinagre-rejoice mo? Ano ba sa Tagalog yung rejoice? Pinag-celebrate mo, parang ganon. Parang si Adan nung sinabi niya, this is the bone of my bones, flesh of my flesh. Nag-rejoice siya. Ano bang pinagre-rejoice mo? Di ba ang sabi mo, ito na, wala na talagang iba. Eh bakit ngayon, nakalipas lang ng ilang buwan, unti-unti ka nang nagsisi at sinasabi mo parang mali eh. Lalo pa pag meron ka nang nakausap na iba. Kasi dati, ang kausap mo lang palagi, si, mi, si ano, si girlfriend mo. Halos yung cellphone nyo, hindi na may ano, eh, iinit mag, ma-discharge na, kulang pa. Sabi nga nitong anak ko ngayon, ano, ito pangalawa kong asawa, sabi niya, kayo ni Papa, palagi lang nag-uusap, ano pang pinag-uusapan ninyo? At tumawa lang si Missus kasi hindi pa niya maintindihan kung ano yon. Ngayong nagka-girlfriend na siya, dito niya naintindihan na. Ngayon ang question ko, bakit nung mag-girlfriend at boyfriend pa, magkasintahan pa, eh yung pag-uusap ang sarap, kahit wala yung sexual act, yung pag-uusap lang ang sarap eh. Eh ngayong nag-asawa na, yung iyo na, may pinirmahan ka na nga doon sa simbahan kung saan, kahit hindi kayo nakasal eh. Meron na kayong promises sa bawat isa. Meron na kayong tinatawag na binding na mga salita. Pinoproclaim nyo ang sarili na kayo mag-asawa na. Nasaan na yun? Yan ang problema. Tayong mga lalaki at marami na rin sa mga babae. Bakit kaya? Dahil nawala na kasi sa atin yung mga katuruan natin sa simbahan na na-inculcate sa atin sana habang tayo lumalaki. Eh, kahit na siguro, brother, kahit ma- maririnig natin yun, wala na rin silbi eh. Kasi mismo yung mga pare at iba pa dyan, ganun din ang mga ugali eh. Yung iba, pailipat-lipat nga ng asawa, pare eh. O kaya pastor. Inom muna tayo para ano.
So paano pa tayo dyan? Ang akin ganito. Ang ating asawa, liban sa aking asawa kasi siyang umalis, ano? Wala na akong magawa ron, eh, nag-decide siya. May mga mali rin siguro ako pagkukulang, kaya umalis, ano? Pero hindi sexual, sigurado ako ron. Panahon ko kasi, kasi panay ako trabaho eh. Ganito yan, pag tayong mag-asawa ay hindi na nag-uusap, si Mister galing trabaho, pagod na pagod, higa, tulog, kinabukasan, alis na naman. Sasabihin lang niya sa misis niya, magluto ka na, ah, malilate na ako. Kain. Pagkatapos habang kumakain, naka, nakatingin sa cellphone o sa, dati, T V, nakikinig sa balita o kaya newspaper. Si misis naman, dahil si Mister eh, hindi siya kinakausap, kung saan-saan na ngayon kuan, naghahanap ng atensyon, nakikipag-usap sa iba. Mga kapitbahay, kung sino dyan. Hanggang isang araw, makapag, maka, makatagpo talaga yan ng tao na makapagbibigay sa kanya ng panahon at maaalala naman niya uli yung sweetness nila ng asawa noon at mag-umpisa ng magtanong yan. Si Mister ganun din. Habang papasok ng trabaho, uwi ng bahay, magtatanong, ganito lang ba ang buhay ko? Wala na bang ano to, katapusan? Ganito na lang. Nandoon na yung boredom. Pero kung umpisahan ninyong mag-usap palagi, pag-uwi ni Mister, Mister, no, pag-uwi mo, eh di siyempre mag-freshen ka, no? Tumulong ka sandali kay Misis sa mga gawain sa kusina. Habang tumutulong ka, kwentuhan kayo, hanggang sa maghapunan, kwentuhan rin kayo. Kahit anong kwentuhan, kahit magchismisan kayong dalawa. Kami ni Misis ganun eh. Chismisan kami, kaming dalawa lang naman ah. Chinichismis namin yung kung, kung saan-saan, kung sino-sino. Eh wala mang nakikinig. At pag may lumabas sa chismis na yan, isa lang sa amin ang nagkalat. Chismisan. Kaya pagka kung minsan, pati yung mga biro-biro sa mga katawan, na ganito na, ganyan, yan. Magtatawanan kayo eh. Yung oras ninyo parang wala ah. Natatapos. Kaya kung minsan sa kainan, sa, sa hapagkainan eh, sabihin, wala, alas otso na. Ligpit na tayo. Wala na. Naiiyak tuloy ako ah. Misis ko kasi kayo, malayo sa akin eh. Kaya namimiss ko. Ah, sandali lang.
Nag-uusap lang kami kasi sa cellphone. Pero ang ganda eh. Ang ganda ng samahan kasi hindi nabibilang yung oras. At biruin nyo, ilang taon na kami nagsama. More than ten years na. Hindi ko na sabihin kung gaano talagang isa na years. More than ten years. Pero ni minsan walang nagbago roon. Bakit? <clears throat> Ako si lalaki ang nag-i-initiate talaga. Kasi ayaw kong mangyari kagaya sa nangyari kay Adan na kung saan si Eva, ang kausap niya yung ahas. At isang araw, si Eva ay nakinig tuloy sa ahas. Ang masama pa, narinig na siguro ni Adan yung pag-uusap ng ahas at ni Eva, hindi pa niya sinaway si Eva. Sinabi ni Eva sa kanyang ganito, sumunod rin siya. Kasi mahal nga niya eh. Kaya lang wala siyang oras. Wala siyang panahon. Panahon, atensyon, pag-uusap. Yan lang talaga, wala nang iba eh. Kasi pagka nawala na yan, unti-unti mo na kayong makikita yung mga diferensya ng iyong asawa. Si Mister, instead na maturuan ni Missus na mamahalin siya, kasi yun ang sabi ni Pablo. Sabi ni Pablo, mga miss, mga mister, mahalin niyo ang inyong asawa. Kasi by nature, ang lalaki wala niyan eh. Manhid. Ang misis lamang ang makapagbibigay ng leksyon sa kanya paano magmahal. At yan ay sa pamamagitan ng respetong ibibigay niya sa kanyang asawa. Paglipas ng panahon, si misis din wala ng respeto sa kanyang asawa. Kuminsan, sinisigawan na nga. Andyan ka na naman! Hinahagis mo naman yung mga gamit mo. Para kang baboy. O, tingnan mo. Masabi niyo ba yan nung bago pa kayo? Hindi. Sandali lang, honey. O kaya kung ano, ma o pa, sandali lang pa. Itong gamit mo ha, iligpit natin dito kasi nakakalat eh. Paglipas ng tam, panahon, baboy na. Si Mister ganun din. Maligo ka nga dyan. Parang buong araw kang... Pero dati, kahit pinapawisan si Missus, hindi nagrereklamo eh. Unang taon, o kaya yung kaumpisa pa lang, hindi nagrereklamo yan. O, sabihin pa, Missus, sabay tayong maligo ngayon. Oh. Eh ngayon, pag sinabi ni Missus, pa, sabay tayong maligo. Ha? Ano ka? Para kang ano ah. Nandidiri na. Bakit? Nawala na kasi yung intimacy. Yung intimacy, makukuha yan, yung palaging pag-uusap at yung sexual na act. Yung pagtatalik.
Hindi lamang yun, marami pa. Yung mamamasyal kayo, kahit hindi kayo mag-usap, mamamasyal lang kayo at manunood sa paligid. Yung presence niyong dalawa, nandoon sa isang lugar, sa isang panahon, in one time. Malaking bagay na yon na ang inyong sarili ay magkaisa. Kaya mga mister, rejoice in the wife of your youth. Hindi rejoice in the youth of your wife. Baliktad. At yan ang nangyari sa iyo ngayon. Hinahanapan mo si Misis ng kanyang kabataan, kagandahan, kanyang halimuyak. Ala yung halimuyak. Kasi nung kabataan, kahit mag-shampoo lang, ang bango ng misis. Mga misis, kahit shampoo lang kayo, ang bango na eh. Pero ngayon, kahit mag-shampoo kayo, wala na, wala lang ano kay mister eh. Kaya ikaw, mister. Kaya tapos mag, sa, magre-reklamo kayo, bakit si misis pumunta sa iba? Ako, ibang dahilan yun sa akin eh. Pero karamihan sa atin, ganyan. Ako, ganun din pala eh. Hindi ko naman parang binaliwala si misis. Insecure lang talaga ako noon financially. Kasi si misis hindi marunong humawak ng pera. Kaya wala kaming ipon. Kaya ang nangyari tuloy, ako'y natatakot isang araw baka umaalis sa trabaho pag nakita nilang hindi ako magaling sa trabaho. Kaya buong oras ko at panahon nandun sa trabaho. Attention, ganun din. Doon ako nagkamali. Pero si misis, hindi ko binaliwala. Ang problema lang, hindi rin niya ma-appreciate yung aking effort. Makikipag-usap ako sa kanya, hindi nakikinig. Or kung makikinig man, walang response. Kung magre-respond man, isinusulat sa yellow pad. Kaya, kahit ganun, dahil committed ako, nagpatuloy ako hanggang umabot pa nga kami ng twenty plus years sa aming pagsama. Kasi nandun yung aking commitment eh. Hindi ko tinitingnan yung kanyang mga kamalian, yung mga, yung mga ano niya, yung mga kakulangan. Hindi eh. Mga weaknesses niya, hindi ko tinitingnan. Kasi committed ako. Yun ang isa rin sa mga, mga bagay o isa sa iyong karakter, mister, na dapat meron ka, yung committed ka sa pamilya. Ito hindi na asawa, pamilya mo na. Kasi pag committed ka sa iyong pamilya, hindi mo maisip na mag-isip na pupunta sa ibang tahanan, ibang bahay, lipat bahay. Hindi. Pero ang importante din kasi sa lahat, si misis. Bakit? Siya ang una mong nakita, siya ang una mong inadmire, kagaya kay Adan.
Ito na! Eh bakit ngayon nagbago ka? Suriin yung uli, Mister, ang iyong sarili. Baka ikaw ay ganito ngayon. Mapagpalang araw po sa ating lahat.